At syempre, ang magiging pasimuno niyan ay walang iba kundi si Risa Hontiveros. O, tandaan ninyo ha, mga bossing. <clears throat> Nung nakaraan, ha, huling hearing na kinandak niyan ni Madam Risa si Senyor Agila. Si Senyor Agila ngayon nakakulong na. So ngayon, ang kanya naman pong napipisel ay si Pastor Apollo Quiboloy. At kanya pong pag-uusapan daw yung kaso ni Apollo Quiboloy sa Amerika. Teka, kaya nga sabi ko takang-taka ako. Si Apollo Quiboloy may kaso sa Amerika. Bakit kailangan yung pakialaman yung kaso niya? Eh, private na tao yan. Pribadong tao yan. Si Bautista nasa Amerika, hindi nyo nga mapauwi-uwi dito sa Pilipinas. Tapos pakikialaman ninyo yung affairs, yung kaso ng isang pribadong tao. Pastor Apollo Quiboloy is a private person. Kahit na siya ay pastor ng Kingdom of Jesus Christ, o hindi, kumbaga wala tayong pakialam dyan kung anong gawin niya sa buhay niya. Kung meron siyang nilabag na batas, yung mga nagsampa ng demanda sa kanya sa Amerika, dapat demanda siya dito sa Pilipinas. Alam niyo kung bakit? Kasi Filipino citizen po si Pastor Apollo. Oh, Diyos ko kayo talaga. Oh. So, anong gagawin niyo? Okay, sige, imbestigahan niyo yung trafficking case niya sa Amerika. O tapos, anong gusto niyo mangyari? I-extradite siya sa Amerika? Ganun ba yon? Akala ko ba galit kayo sa Amerika? Bakit parang sinasanto nyo na naman ang Amerika? Oy, The Apricot, thank you very much. Salamat sa support kay kanino? Kay Boss Dada o kay Inday? Kay Inday. Support natin yan. Basta alam mo naman na mga Duterte, eh, basta may nagawang mabuti yan, talagang matik yan. O, hindi ba? So, yun ang sinasabi natin. O, malamang sa malamang, Pastor Apollo Quiboloy, lahat ng ano mo, ng husay mo sa pagdadasal, sa pagpapa-stop, kailangan mo ngayon yun. Kailangan mo yun. But again, si Pastor Apollo Quiboloy is very powerful in a sense na or in a way na lahat ng mga senador na nakaupo ngayon, hindi naman siguro lahat, siguro most of them, mga presidente na umupo sa Pilipinas, lahat yan humingi sa kanya ng tulong. Humingi sa kanya ng basbas. Humingi sa kanya ng endorsement. So titingnan natin kung sino yung mas powerful Yung bang komite ni Risa Hontiveros? Yung bang kanyang pag-aaral or <laughs> pag-iimbestiga sa kaso ng may kaso? O yung impluwensya ng mga taong natulungan ni Pastor Quiboloy para maiupo dyan sa pamahalaan? Madami yan. Sabi ko nga sa inyo eh, nasaksiyan natin way back, mga delegates or group of senators yung nagpupunta sa kanya wearing the same clothes that he's wearing because si Pastor Apollo is very favorite niya yung Giorgio Armani. Yung Armani, sobrang favorite niya. Meron ako isang kilalang epal na senador na may asawang fashionista. Tapos pinapakita niya na, you know what? The reason why I bought this because you were wearing the same shirt during your previous interview. That's why I bought this because I'm a Giorgio Armani person. As in, gano'n sila mag-uusap. Pinobola nila si Pastor. Ganun katindi si Pastor eh. Kung titingnan mo, 6 million ang ano niya ni, ang botanteng hawak niya. Kaya grabe ang mga politiko kung halikan ng paa niyan. O kaya titingnan natin kung yung kanyang mga natulungan previously ay makakatulong sa kanya ngayon or iniwan na sila sa ere. Oh. Totoo yan. Oh, sige, i-play natin to yung balita kay Pastor Apollo Quiboloy.
Inihain ngayon sa Senado ang isang resolusyon na layong imbestigahan ang umano'y mga kasong kinasasangkutan ng religious group.
Kaya kasi tingnan mo ha, ito hindi ko magets eh. Investigation, binigyan ng konstitusyon ang Senado at ang Kongreso na mag-imbestiga in aid of legislation. Now, anong klaseng legislation ang magagawa kaya nila kapag inimbestigahan nila si Apollo Quiboloy na may kaso sa Amerika? Ano, magle-legislate ba sila para sa konstitusyon ng Amerika? Hindi ko alam ah. Hindi ko alam. Just asking. So, ano, walang ginagawa diyan. Talagang kailangan imbestiga ng imbestiga. O kasi kanina, gigil na gigil sila, hindi rin sumulpot si Quiboloy sa Kongreso para ipaliwanag yung kanilang haka-haka na si Quiboloy ang may-ari. O, so ngayon, si Risa Hontiveros ipapatawag to. Nako, Diyos ko po, baboy ang portion niya. Ihanda na ninyo yung inyong mga cellphone dahil sigurado ko umaatikabo na bababuyin nila yan si Pastor na yan.
Oh, sige, sige, play natin.
Na pinangunahan ni Apollo Quiboloy. Sa ilalim ng Senate Resolution No. 884 ni Senator Risa Hontiveros, inatasan nito ang Committee on Women na kanyang pinamumunuan na imbestigahan ang sinasabing mga kasong kinakaharap ng religious organization. Kabilang narito ang umano'y large-scale human trafficking, rape at iba pang mga kaso ng karahasan. Naniniwala si Senator Hontiveros
Bakit ba laging yung international ang ano nyo, ang gustong-gusto nyong ginagamit? ICC, ngayon naman, kaso ni Quiboloy sa Amerika. Tanong, may kaso ba siya dito sa Pilipinas? Kung may kaso siya sa Pilipinas, harapin niya yung kaso niya sa Pilipinas. Hindi yung ano-anong ginagawa ninyo. May korte naman tayo rito, mga pribadong mga tao yan. O di sampahan nyo ng kaso yan sa korte, ba't kailangan nyo pang ipatawag sa Senado at hiya-hiyain yan dyan? O Risa, pumunta ka na lang sa korte, tapos kung ano yung mga kaso na pwede nyo ikaso sa mga gusto nyo manahimik, ikaso nyo na. Oo. Para tapos na yung problema.
Na ang isasagawang investigasyon ay makatutulong upang matukoy kung saklaw ba ng umiiral na human trafficking laws ang large-scale at systematic acts ng trafficking na umano'y itinatago sa likod ng religious organization.
Oh, diba? So ang gusto ni Risa Hontiveros ay makagawa ng batas o parang sinasabi niya, kailangan natin malaman kung pasok ba doon sa mga kaso ng pampananamantala yung mga gawaing pangrelihiyon, bla bla bla. So, ina-assume niya na yung mga ginagawa ni Pastor Quiboloy sa kanyang Kingdom of Jesus Christ ay masama. Eh, ba't ka pa magka-conduct ng hearing kung ngayon pa lang sa tingin mo masama na si Pastor Quiboloy? Kung ngayon pa lang sa tingin mo, eh, guilty na siya dun sa mga kaso na ikinakaso sa kanya sa Amerika kahit na hindi pa naman tapos yung kaso na yan. So ano pang magiging sense ng investigation na yan? Gagamitin nyo lang yung investigation na yan para hiyain yung tao. Oh, pero naku, mahihirapan kayo dyan.